Ayan, magandang tanghali po sa inyo mga katropa, mga boss. At kami po ay pahinga time. At ito, uh, nagsalo na lang po kami ni Katropang Jerry dito sa isang duyan. At ere po yung gopings ng Paitan. Yan po mga katropa.
Kami po ay mag-ukay na.
Yan. Ayan mga katropa, mga boss. At this time po, uh, nawalan po ng kuryente rito sa Baliwag, Bulacan. Pero alam ko po yun, mga five minutes lang po. Ah. Ayan, shout out po sa kanilang lahat. Si Tex naman, ano, nag-interrupt pa. At ayun po mga katropa, mga boss, at oras na po para magtrabaho, alauna na po. At si Guapings po, ayan, Guapings ng Paitan ay susugod na po doon sa kabilang karsada. Ayan mga katropa.
I-vlog mo ito ni ate eh. Para lumakas yung
At mamaya po pupunta po tayo din sa Nachos. At interview po natin yung nagtitinda mga katropa, mga boss. Mga katropa, mga boss, at nandito po ang si Idol
Ako langot. Ako langot.
si Kakulangot. Ayan. Mga katropa, yun oh.
Balik mo ng ano.
Kaya mga katropa, dito tayo sa pwesto ng ano, Nachos dito sa Bago Nayon. At ayun, sige. Si ate, namumroblema sa barya. Shout out muna si ate. Ah. Tsaka si Kuya Alam Barya.
Baka yung mga kasama.
Ano ba masasabi mo, Mister Paraon?
Wala, wala akong masasabi.
Ha?
Kuripot yung ano.
Ano ba Kakulangot?
Kuripot si Tamayo, ayaw maglibre.
Ha?
Kuripot siya. Ayaw niya pa.
Paano tayo nga sa ito kung, kung tayo lahat ng gagawin natin puro pa bukas?
Hindi. Ano yan, ano yan, na kawang gawa dapat. Kaya pa kami rito.